Eto na naman tayo mga bro, kumusta kayo? At ngayon tuturo ko sa inyo kung paano tayo makaka-live stream using our phone na maganda po yung ating layout slot. Pwede mo lagyan ng layout. So ano yung gawin lodi? Wala pa kayo rito, mag-download kayo dito sa Play Store. Tayo ng Play Store, download nyo Turnip, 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 Turnip. Yan ito. So pagkatapos mo download to, install nyo lang. Tapos open natin kasi meron na ako eh. Open nyo lang. Na, wala pong labas yan, ganyan. Meron po siyang tutorial, pero skip nyo lang yung tutorial, lodi. Tapos pindutin lang tong get started para makapag-start na tayo, lodi. So meron silang ano dito, dalawang tab, kumbaga dalawang option, yung run tab sa baba at saka yung stream now. So dito tayo sa stream now kasi yung sadya natin is yung mag-stream tayo. So stream now, set up stream, ito. Pindutin natin yan. Ayan, so dito guys, pili ka lang guys. Meron ditong select a game, pinakaunang option niya. Select a game, Call of Duty, Garena, Free Fire. So meron dyan. So kung wala dyan, yung game nyo like Mobile Legends, pindutin mo lang yung more games, yun. Tapos hanapin mo yung Mobile Legends, yan o. Yan. Ganyan lang guys. Kung ano yung nakasalpak sa'yo na sa phone mo, yun lang po yung ano niya, babasahin. So try natin tong si PUBG Mobile. Pagkatapos niyan, how are you feeling? So ikaw lang bahala dyan kung boring ka ba, happy o happy, excited ba. What are your playing style? So playing style natin is solo or squad. Yan, solo. Dito naman sa language, English lang tayo syempre. So next natin yung stream info next. Pagkatapos mo na dyan, na-choose mo na lahat. Next stream info ka na lang. Ayan. Dito naman sa next sa setup, itong stream title. So lagyan natin ng title yung video mo. Kahit anong title like bakbakan sa Iraq, bakbakan sa Afghanistan, Afghanistan, ubos Ang Taliban, no? Mga ganyan. Kaya na, ano, dito naman sa stream description, dito po yung babasahin ng mga notify yung nakapalo sa'yo, magno-notify sila sa'yo, ay magno-notify yung stream mo. So dito sila dito nila ito yung mababasa nila. Ayan. So ikaw na kung ano gawin mo, pwede dito para makapag-build ang style nito, mention nyo in a comment, Lodi. Ganito pagka-type, oh. Mention you in a comment. Ayan. Para pagkabasa ng followers nyo, uy, ano bang na-mention niya? Parang gano'n ba, question siya, di ba? So, ikaw na bahala dito. Follow and support, mga ganyan. Follow and support. Ayan. So, mga ganyan, Lodi. So, pag okay na yan ganyan, pwede nyo lagyan ng thumbnail. Kumbaga, itong thumbnail, ito naman yung hindi pa na play yung hindi pa na play yung game mo, ay yung video mo, hindi pa na play yung video mo, siya yung magdi-display kumbaga parang image. So, ikaw na guys kung lalagyan mo dyan ng kahit anong picture mo, picture ng picture ng game mo, o picture mo, ikaw na bahala kung anong thumbnail. Kumbaga ito yung intro display po, kung intro display ng video mo habang hindi pa siya nape-play yung upload thumbnail. So, pagkatapos yan guys, text stream setting na lang. Dito naman yung stream quality, yung stream details. So pindutin nyo lang dyan. So medyo mahina yung aking ano ngayon, signal, kaya ang ginawa is 480p lang po siya recommended. Pero pwede ko namang lagay ito sa 10 Mbps naman yung internet, pwede ko ilagay ng sa 1080p para mas malinaw siya. Pero mas maganda para hindi ka ano, hindi naman logi masyado at hindi naman fine masyado, dito ka sa 720p. Pero kung gusto mo masyadong fine talaga, dito 1080p kung mas malakas yung data mo, malakas talaga yung signal mo.
Sa akin, 720p lang muna. Private stream, wag mong i-on to kasi pag on mo, walang visible sa iba. Pagkatapos nito, Lodi, magpili ka lang dito kung ano yung stream mo. Sa YouTube ka ba mag-stream, o sa Facebook ka ba, o sa Twitch. So, Facebook tayo. On natin to. Mag-login tayo ng Facebook natin, Lodi. Kailangan naka ano na yun sa Facebook, ano. Yan. Continue ko lang. Yan. Antayin lang natin. Ayan. So, pinapili ako kung anong page ito yung gusto ko pipili ka dyan eh kung doon ka ba sa mismong profile mo, sa page ka ba na gusto mong mag-live. Kasi meron akong dalawang page na pang live. Ayun. Silang dalawa yung aking naka-display dyan. So dito ako sa BroMARZ ay dito ako sa play na lang, dito na muna ako sa play, Lodi. Kasi ginagamit ko talaga BroMARZ na TV, baka marami na akong subscriber doon, mga paabot na ng 500. So pagkatapos nito, next stream lang. Ayan, dito naman tayo, idolo. So dito, Lodi, sa display ito, kung matitingnan mo sa kaliwa, meron siyang mic. So itong mic, kung pipindutin mo yan, magiging mute yan. Meron din siyang camera. So pag pipindutin mo yung camera, magdi-display yung mukha mo dyan sa gilid ng screen. At dito naman yung parang may lapis na magic wand ata. Ito naman, dito tayo mag-edit, Lodi. Pindutin nyo lang yan. Ayan. Pagkatapos niyan, mas maganda dito, meron siyang ano, upload custom overlay. So meron siyang mga overlay na dito. Yan. Pwede ka lang pumili dyan. Pero meron naman siyang option na pwede ka mag-upload ng sarili mong overlay. So ginagawa ko guys, gumagawa ko ng overlay sa PicsArt. At yun ang gagamitin ko, Lodi. Yan. So meron akong ginawa dito. Mahilig kasi ako mag-edit sa PicsArt yan. Itong mga edit ko lang yan sa PicsArt, Lodi. Hahanapin ko lang yung aking pang PUBG na layouts.
Saan ba to? Ah, ito. Ito yung layouts ko pang PUBG Lodi. Yan. Pipindutin ko lang yan. Oh, yan na. So, yan na yung layouts natin, loads. Ayan. Pagkatapos niyan, meron na tayong layouts. Hindi ko na i-on yung camera ko, Lodi, kasi sa layouts ko, fine na po yan. Kumbaga, fix na po yan. Ayan. Pagka-start natin dyan, pindutin na. Pagkatapos yan, okay ka na. Meron ka ng layouts, wala ka lang camera. Pwede ko naman lagyan na ng camera, Lodi. Ayan. Pero, wag na. Pagkatapos niyan, start stream ka na. Mag-start stream. Hindi ko lang dapat ang pipindutin dito is start now. Kaso ginagamit ko yung screen ko as screen record. Ginagamit ko yung screen ko pang record. Nire-record ko yung screen ko para sa video nito, kaya hindi ko pipindutin yung start now. Pero sa inyo, Lodi, pindutin nyo yung start now kasi para pag-capture siya kung anong naka-display dito sa screen nyo. Pero sa akin hindi po, hindi ko po, ay, hindi pwede. So, pindutin nyo lang. <laughs> So, pagkatapos nyan, ang gawin nyo, pindutin nyo yung start now para mag-open yung PUBG at saka maka-capture nyo yung screen nyo kasi Turnip will start capturing everything that display in your screen. So, para makapag-live kayo ng maayos, yan talaga, pindutin nyo. Ayun. So, pagkatapos nyan, Lodi, ayan, nag-display na yung game nyo. Kung makikita nyo to, itong nagmo-move, yun, yung ganyan. Pag pinindot nyo yan, ibig sabihin nag-live na kayo. Yan, pag pinindot nyo yan, naka-live na kayo, naka-live na ito si Turnip, yung parang icon niya. Yan, naka-live na yan kaagad niyan. Ang maganda nito, Lodi, pag pinindot nyo si Turnip, itong icon nito, yung may sulat na live, yan, makikita nyo dito kung sino yung naka-comment sa live nyo. At saka kung meron kayong mga text na importante, pindutin nyo lang tong parang shield.
Yan. Para sa display doon, wala siya makikita na display doon sa, ano tawag nun, sa live nyo. Pag may importante kayong ginagawa, like magte-text kayo, parang ganon. Pagkatapos yung gawin yung gusto nyong gawin, is off nyo lang tong shield. Dito naman pag humina yung signal nyo, minsan nagsasuggest na nababaan yung signal nyo, yung bitrate. Kasi yung bitrate depende kasi yun sa signal nyo. So, wag lang mababa masyado, Lodi, kasi magiging blur na yung gameplay. At saka ito namang isa option, i-reconnect. Halimbawa nag-buffering. So i-reconnect nyo. Ito yung ano, para ma-continue yung live nyo. Ayan. Pag pinindot mo ulit, ayan. Ito naman pala, stop yan pag nag-stop live kayo. Sa subscriber naman, para to sa YouTube, titingnan kung sinong bago nakapag-subscribe sa live nyo. At itong donation naman, para to sa mga nag-donate ng iyong live. Like, merong sa PayPal, maglalagay ka ata dito ng PayPal eh. So, yun lang, Lodi, yung gagawin. So, naka-live ka na niyan, Lods. Yun lang, Lodi, ang gagawin, Lods. Ang dali lang, di ba? Meron ka ng pro na pang live stream, Lodi. Sige, sige. Goodbye. That's all. Thank you so much, Lodi. And don't forget to subscribe our channel, Lodi. Siyempre naman. Stop ko na to.